Hi mga beshi! Share ko lang sa inyo, no, tungkol sa sinaing pag tayo nahihilawan. Diba ang common way natin pag nahihilawan tayo na sinaing ay yung dagdagan natin yung ng tubig o kaya ay yung malinis na plastic, tapos lalagyan natin dun sa ibabaw ng sinaing, tsaka lalagyan ulit ng tubig. Eh, ito, baka hindi pa nakakaalam ano, itong ginagawa namin dito pag nahihilawan kami ng sinaing. Lalo na ako kasi hindi ako <laughs> marunong magluto. Kaya yun, kaya ituturo ko sa inyo kung paano hindi mahilawan ng sinaing. Panoodin nyo hanggang dulo kasi magsasaing pa lang ako eh. Ayan o. Ayan. Dalawang litse lang yan kasi kaunti lang kami kumain. Kaunti lang kami dito sa bahay. Kaya magsasaing muna ako guys, ha. Uuntian ko na lang yung sabaw para talaga mahilaw. Kaya see you mamaya. Bye-bye. Ito na guys, iniinan natin yung sinaing. Tingnan natin kung hilaw. Oh, kita nyo ha, hilaw yan ha. Oh, hilaw. Ito gagawin natin para hindi siya mahilaw. Kuha tayo ng asin. Saan na ba yung takan? Kuha tayong asin. Ito. Then, lagay natin siya dito sa gilid. Ayan. Para maluto at hindi mahilaw. Yan yung sinasabi ko sa inyo na na technique namin dito. <laughs> Technique namin sa pagsasaing para hindi mahilaw. Kaya nyo mamaya at okay na yan. Ayos na siya mamaya. Hindi na yan hilaw. Tingnan na natin guys kung luto na yung sinaing. Kinakabahan ako kasi baka hindi <laughs> naluto. Lagot tayo ni nanay. Tingnan natin ang resulta. Ako'y kinakabahan. <laughs> Luto na ba? Saglit lang, patayin natin. Kuha tayong kutsara. Ano kasi ba ng apoy?
O, ayun guys, luto na. Kala ko hindi, kinabahan ako. <laughs> Lagot tayo ni nanay. <laughs> Pag hindi naluto eh. Ay, okay na siya. Okay na. Tinikman ko na. <laughs> Kala ko hindi naluto. Lagot tayo ni nanay. Luto na yung sinaing mo. May ulam ka pa sa ibabaw ng kaldero. <laughs> O, saan ka pa? <laughs> Sige, bye-bye!